Isabela, target ng ideklarang insurgency-free.
Inirekomenda pa rin ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA na ideklara ang Isabela bilang insurgency-free province sa kabila ng mga naitatalang sightings sa mga hinihinalang rebelde sa ilang lugar. Ayon kay Assistant Regional Director for Operations Rey Addatu, hindi hadlang ang naitalang engkwentro kamakailan sa bayan ng Jones, Isabela para sa nasabing deklarasyon. Paliwanag ni Addatu, wala nang sapat na kakayahan ang makakaliwang grupo upang muling makapag-reorganisa o makapag-recover ng kanilang puwersa sa lalawigan. Dagdag pa ng opisyal, plano rin ng ahensya na ituloy ang rekomendasyon na ideklara ang buong Region 2 bilang insurgency-free bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na itaguyod ang kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon.
Effect yung insurgency proposal to declare yung probinsya na insurgency free. Base po sa discussion ng insurgency free declaration ng probinsya ng Cagayan, kasi board member na nagtanong kung in layman's term, in layman's perspective, how can you declare na insurgency free ang aming probinsya kung sa presentation niyo, sabi niyo sa AFP, meron pang bato?
Yan ang pahayag ni Assistant Regional Director for Operations Rey Addatu.